P P H, meron na daw mga senado.
Ah. Matagal na may Senado, Videographer.
Oo, yung mga bagong senador.
Bagong senador?
Oo.
twenty twenty-five pa. twenty twenty-five pa.
Hindi, kailangan ng mag-prepare.
Nauna?
Oo, now na. Kailangan matandaan na yan mga boboto.
Mga boboto?
Oo, ng mga boboto, kailangan matandaan na kung sino yung mga dapat nilang iboto.
Naku, yan na naman tayo eh. Karapat dapat ba yan?
Oo, karapat-dapat sila.
Talaga? Oh, mga bata helmet, today is a very, very happy day.
Oo.
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine parang sinasawsaw namin ni Videographer. Naku, Videographer, ito nga oh. Ganda-ganda nito, Videographer, oh. Oh.
Ano yan?
Oh. All I do is win.
All I do is win.
Oh, win na win.
Oh, winner!
Eh, yan ba? Winner ba yung mga yan?
Oo, winner sila!
Oh, tingnan nyo mga bata helmet. Yan daw.
Oh,
Ang dose. Ha?
sandosena!
Isang dosena.
Sandosenang winner!
Winner ba talaga?
Oo, winner sila!
twelve senators na tatakbo sa bagong Pilipinas slate.
Oo, bagong Pilipinas, bagong mukha!
Pilipinas, bagong mukha. May ng ang na to.
Sandosena, mauna na.
Bagong mukha. Pero matagal ng ano.
<laughs>
<laughs> Yan ang bagong. Naku, nakakaloka. Makakatulong ba?
Siguro.
Parang may mga nakita ko dyan ng mga mukha ng mga tumakbo sa presidential slate dati.
Ah, sino ba yung mga yan?
Di ba si Ping Lacson?
Oh, tumakbo.
Hmm.
Nanalo.
Ha?
Nanalo?
Natalo.
Oh.
Di ba si B B M ang presidente ngayon?
Oh.
Oh, Manny Pacquiao nandyan sa slate.
Nanalo?
Siyempre natalo, B B M nga yung presidente ngayon, di ba?
Oo nga eh. Tapos, sino pa?
Tapos may mukha pa dyan, no? Yung sa Makati, yung mayor, Abby, Abby Binay.
Oh, sino yun? Oh, oh. Uulit na naman.
Hindi, yung isa, Nancy Binay. Eh. Ito, Abby Binay na to.
Ah.
Yung kapatid, yung kapatid. Ito yung, di ba yung mayor ng Makati?
Ay, wow. Ay, wow. All in the family.
Yes, talagang ano din, no? Pamilya.
We are family.
Family.
Woo, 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 woo.
You got my sisters with me.
Na, na, me. Woo.
Nakakaloka to, mga bata helmet.
Ah, talagang ganun.
Yan, yan na ba yung final na?
Ah, di pa naman siguro. Dagdagan natin.
Hindi, twelve eh. twelve lang, video ka pa eh.
Ah. Hindi, pwede pang dagdagan yan.
Hindi, yan na talaga yan.
Para masaya.
Kasi yung unang nilabas niyan, initial pa lang. O, ito, twelve senator na tatakbo para sa bagong Pilipinas slate.
Ah. Initial eh. O di meron pa. Oh.
Kayo ba mga bata helmet, ano mo masasabi niyo dyan? Winner na winner ba yan para sa taong bayan?
Oo. Iboboto nyo ba sila?
Oo, tsaka talagang may mga nagawa ba yan para sa bansang Pilipinas? May nagagawa ba yan?
Oo. Siguro may nagawa para sa inyo.
Sa inyo.
Inyo.
<laughs> Naramdaman niyo ba?
<laughs> Ramdam nyo ba?
O, diba? Oo, ayan. Basta i-comment nyo na dyan. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Diba, Videographer? And dapat naka-follow, like, subscribe na kayo sa YouTube channel po ni Professor Doc Cielo Magno para lagi kayong nakaabang sa pangmalakasan na virtual concert, di ba, Videographer?
Mm.
And syempre, yung pagtatalakay ng mga major issue ng Pilipinas.
Yes. Mm. Yes.
Sabi ko nga sa buhay niyo, nag-helmet in the book, at you see better every day. God bless everyone. Bye! Ating pinuno, nagawa niya, nagawa niya lahat.
No. Nagawa niyang lahat.
Leni Robredo, ating pinuno, nagawa niya, nagawa niya lahat.
Redo ating pinuno. Gawa niyang lahat.
Oh, dapat, hindi magagawa yan ng mga yan.
Malamang di niyo magagawa yun.
Hanggang bago lang yan.